Mare, malayo mararating ng batang yan. Bata pa lang, ang galing na mag-English, oh. Ay, ba't puro Tagalog yan? Ba't puro Filipino? Ba't di mo sinanay mag-English? Ano na lang mararating sa buhay niyan? Ay, Hindi ba't nakakalungkot isipin na dahil lang mas komportable ang isang tao sa kanyang sariling wika ay mababa na agad ang tingin ng iba?
grabe siya, oh.
Ang akala nila, ang wikang Filipino ay pangkalye lang, pangmasa lang, hanggang doon na lang. Pero tama ba 'to? Kung iisipin nga, ang wikang Ingles ay ginagamit sa mga nobelang prize-winning na literatura. Pero ginagamit din ito sa mga memes at social media captions. Hindi naman natin sinabing jologs o pangkalye lang ang wikang Ingles, di ba? Pero bakit iba ang panukat natin pagdating sa wikang Filipino? Sa ating mga paaralan, ang Filipino ay hindi lang isang subject. Ito ay ginagamit bilang medium of instruction o medium ng pagtuturo sa mga asignaturang tulad ng Araling Panlipunan at Edukasyon sa Pagpapakatao. Sa kolehiyo naman, halimbawa ng sa UP Diliman, may mga kursong Phil, CAS, Phil Arts, PI at iba pa kung saan ginagamit ang wikang Filipino bilang wika ng diskurso. At hindi lang yon. Sa antas ng pananaliksik, may mga akademikong journal na nakasulat sa Filipino, tulad na lamang ng Daluyan at Tagda na parehong mula sa UP Diliman. Ang mga papel na ito ay dumadaan sa mahigpit na proseso ng peer review. Ibig sabihin ay hindi ito basta-basta lang. Dagdag pa rito, maaari ring gumawa ng disertasyon o thesis para sa masteral o doktorado gamit ang wikang Filipino. Bagamat patuloy na umuunlad ang ating mga teknikal na terminolohiya, hindi nito ipinagkakait ang kakayahan ng wikang Filipino na makipagsabayan. Sa katunayan, ang Komisyon sa Wikang Filipino o ang KWF ay patuloy sa paglikha at pagsalin ng mga terminong teknikal o siyentipiko. Halimbawa na lamang dito ay ang salinlahi o generation sa Ingles at ang palatuusan o arithmetic sa Ingles. Ang wikang Filipino ay buhay at umuunlad. Ito ay handang makipagsabayan sa pag-usad ng kaalaman. At hindi lang ito nangyayari sa loob ng Pilipinas. Sa labas ng ating bansa, ang wikang Filipino, kasabay ng ilang mga wika tulad ng Ilocano at Kapampangan, ay itinuturo sa mga prestihiyosong unibersidad tulad ng University of Hawaii sa US, Osaka University sa Japan, Beijing Foreign Studies University sa China, at St. Petersburg University sa Russia. Mayroong mga dayuhang iskolar at lingwista na dalubhasa sa pag-aaral ng wikang Filipino. Sila ay nagsusulat ng mga aklat at papel sa internasyonal na journal tungkol sa ating wika. Patunay sa pagkilalang ito ang palitan ng pagsasalin sa pagitan ng Pilipinas at ibang mga bansa. Mayroong mga akdang nakasulat sa Filipino na isinasalin sa mga wika ng ibang bansa, tulad na lamang ng mga akda nina Jose Rizal, Luwalhati Bautista at MVM Gonzales, na ngayon ay mababasa na sa mga wikang Ingles, Hapones, Tsino, Koreano, Ruso at iba pa.
Wow!
Sa kabilang dako, ang Pilipinas naman ay nagsasalin ng mga akda mula sa ibang bansa patungo sa Filipino, mula sa mga klasiko ng pandaigdigang panitikan hanggang sa mga makabagong akdang siyentipiko at pilosopiko. Ang palitan ng pagsasalin na ito ay nagpapatibay na ang Filipino ay kabilang sa mga pandaigdigang komunidad ng mga wikang intelektual. Kaya't ang paggamit ng wikang Filipino sa pang-araw-araw na buhay, maging sa mga impormal na sitwasyon, ay hindi tanda ng kahinaan. Sa katunayan, ito ay nagpapatibay na ang wikang Filipino ay buhay at aktibong ginagamit. At ang isang wikang buhay ay may kakayahang lumago, sumabay sa panahon, at yumakap sa anumang larangan. Ang pagkilala sa wikang Filipino bilang wikang intelektual ay hindi pagtatakwil sa Ingles.
Pareho itong pwede, pareho rin itong kailangan. Ang tunay na kalaban ay hindi ang Ingles, kundi ang sariling kamalayan. Ang makitid na pag-iisip tungkol sa sariling wika. Kaya't patuloy nating ipagmalaki at paunlarin ang wikang Filipino. Isang wika ng karunungan at pandaigdigang diskurso.